Good morning, mga kaidol. Panibagong vlog naman tayo, no? Panibagong buhay. Please subscribe na, ha. Huwag niyong kalimutan yung notification bell. Punta tayo, mga kaidol, ng sementeryohan. Manindi tayo sa papa ko. Tara, let's go. Samahan niyo kami. Yan, idol, oh. Bili na kami ng kandila, oh. Yan, kandila. Punta tayo ng sementeryo. Ah. Mauna diri lang daanan, mga idol. Hindi yan daan lang, baka madulas tayo, no? Yan. Cataingan Cemetery, no? Ah, malapit na tayo, mga idol, sa cemetery. Oh. Pila yung palit?
Ulo, kamo.
Ah.
Ekis. Piso ang po. Are, oh, pakita ng Cataingan.
Mana?
Ayan tayo.
Yan, mga idol, oh, Cataingan sa cemetery. Yan. Punta kami ng cemetery para manindi kami sa akong papa kay dito lang nilibing sa sementeryo sa Cataingan, ano. Yan. Cemetery na diri, mga idol. Yan na. Yan. Tabi-tabi po, mag-vlog ta diri, ha. Yan. Diri na gilubong akong papa, mga idol, sa sementeryo diri. Matagal na kami nga hindi nakapunta dito sa sementeryo ni Papa kasi malayo kasi nga amin eh. Punta lang kami dito para manindi. Dito kasi siya na ano, napatay sa kapatid ko. Yung kamagwangan naming babae. Dito siya napatay sa bahay niya. Pero dito na lang siya nilibing dito sa Cataingan, sa sementeryo. Manindi kami, mga idol, kaya tagal-tagal na hindi na kami nakapanindi.
Na. Dito tayo dadaan, mga idol, oh. <clears throat> Maghanap tayo nga magandang daanan, ano. Ayun. May daanan na dito, no. Tabi po, dandahan lang tayo, baka malaglag tayo sa ilalim ng ano ang yan. Tabi, tabi. Tabi, tabi po. Dandahan lang tayo dito. Yan. Tabi po. Tabi, tabi, tabi. Yeah. Yeah. Tabi. Yun ang mga kapatid ko at saka yung bayaw ko. Yung naka-orange bayaw ko, asawa ko yung nakapula. Naka-stripe at saka yung kapatid ko yung may payong banda.
Di mo kuan.
Yan, inayos-ayos nila ang kuan. Gisimento. Dako na yung nabungkag. Yan na, gipinturahan na namin ang pancho ni Papa. Yan. Ito na.
Yang mga palahubog dre. Coke na lang ilang giinom kay wa sila'y kwarta. Giayo na ang kuan ni Papa.
Yara, isiminto na ang lapida.
Amin diri, guys.
Gisiminto na yung pansyon, idol.
Pakilig-kilig, dalawa lang kabuok na, guys. Kay way kwarta lain, guys. Mo na lang gina, guys, na. Ayo na.
Ah, gipinturahan nagmaayo. Kay pag ngari namo wa may pintura. Ah, gipinturahan para mabag-o.
Naik yung sik ito. Blue ako itinta na.
Len, lihog kong pangkoy, Len.
Blue na.
Hey.
Di. Di.
Narang nagpintura oh na.
Agi na agi.
Nakantipara pa. <laughs>
Oh.
Kinsay magpapintura da, kang pinturahan niyang naong, pwede ra. Butangan na mo coke.
Bibi na lang ro akong paiditon diri ay. Ha? Makatawa ko si Bibi, mauwaw mo ko akong video.
Yan, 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 yan.
Ala na lang daw ay.
Ano na pupita eh. Baga kayo. Ay, paspuro.
Ah.